Alright, dumawi din. Uy, play. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Ayan, uh, kahit saan man kayo sulok ng ating uh, mundo mga idol, ay uh, lagi po kayong mag-iingat dyan. At uh, siyempre sa kapuluan po ng ating bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, ay isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. At uh, lagi po tayong mag-iingat mga idol. So ayan mga idol, abang-abang lang po kayo at uh, mamaya-maya, are na rin po tayo ng ating pamalakaya. Okay? Alright! Yun, area na tayo idol ng ating uh, pantanigi. Ayan. Okay, alright. Yan yung ating pamain mga idol. Nice one! Yan, sana ay uh, pagbigyan tayo ng tanigi. Ay, pa-morning dyan, pa-morning! Pa-morning dyan, pa-morning! Alright, alright. So ayan mga idol, abang-abang lang kayo pagkadawihan tayo. Huwag kang nasusuko at iyong labanan. May madilim na kapalaran na tatalikuran. Itanong mo sa iyong puso, kaya biyang pagkabigo alinlangan. Tayo ng pahilahila idol at uh, walang dawi ang tanigi. Walang nagdawing tanigi kaya pahilahila. Subok tayo pahilahila ng gulyasan, baka magdawi ang gulyasan.
Alright, nabawi din. Uy, maplay. May ulanin na naman. Maliliit. Mga gulyasito. Alright, buhay naman ang dawi. Ah, lipat!
Alright. Two points. Two points. Ah. Medyo maliliit ngayon ang gulyasan mga idol. Maliliit ang nagkawan. Kaya tsagaan lang natin. Alright, abang-abang na lang ulit kayo mga idol. Alright. May ulanin, may ulanin mga idol. May ulanin. Yan idol, oh, sa likuran natin ang ulan. <laughs> Nasa likuran lang natin ang ulan. Tanggal mga idol, tanggal. Sana yun? Ay, lubog. Ay, tanggal. <laughs> Tanggal yung hasang niya. Oh. Sayang. Sikpawin ko sana, kaso lang hindi naabot. Hindi na natin naabot.
Alright. Ay, dinawihan din. Katagal ang habol-habol. Habol, habol. Alright, dagdag puntos. Alright, habol naman tayo mga idol. Tago natin cellphone idol at uh, umulan na. Oh, umulan ng bigla. Wala stick. Yan, abang-abang na lang ulit kayo mga idol.
Meanwhile.
So ayan ang mga idol, ha, kakarting lang natin dito sa tabi. Ayan, at uh, hindi na tayo nakapag-video pang muli. Kasi nung umulan mga idol ay dumawi yung gulyasan, nakadagdag pa tayo. Nung uminit na, nawala na yung ulan, wala na rin yung dawi.
Pero nakahuli tayo idol ng, nakadagdag pa tayo ng gulyasan, tapos nakahuli tayo ng talakitok na malaki, tapos yung tulingang lapad. Yan, hindi lang natin nakuna na video yung talakitok idol dahil nga malakas ang ulan kanina. Muntik pang mahulog yung aking cellphone. Buti na lang dito sa loob ng bangka nahulog, hindi sa labas. Alang, uh, hindi pa talaga ano, hindi pa talaga aalis yung aking cellphone. Nangangamuhan pa. Ayan, kukunin na rin yung ating isda mga idol. Ayan. Yan yung kukuha. Si Shaq, Shaquille O'Neal. Ayan, bye.
Uh, init.
Init. Grabing init, pero sa laot, grabing ulan kanina. Ayan yung huli natin talaga ito kay idol, oh, na malaki. Yung dalawang talakitok na maliit, niluwag mo nang isama. Yan lang malaki. Ayan oh. Hindi lang natin nakunan ng video yan dahil nga ay malakas ang ulan. Alright. Pati yung bilaan, iwan mo na lang yan ah. Iwan na, iwan.
Ano na?
Yeah.
Lumalapad na lang.
Oh, yan na lang. Alright, yan yung ating nadagdag mga idol. Uh, tulingan lapad. May gulasan tayo dyan sa ilalim. Yan. Ayan, gulasan natin oh. Malalaki na yung huling dumawi. Malalaki na. Pero yung iba maliliit din. Yan oh. Alright. Ayan, kahit hindi natin nakunan ng video yan mga idol, ay thanks God pa rin tayo at uh, nakadagdag tayo ng blessing. Alright. Alright, alright.
Iwan, iwan mo lang yan, Nel. O, iwan mo lang yan. Tapos, dagdagan mo pa ng isang tulingan lapad.
Dalawa to.
Ah, dalawa?
Oo.
Ayan, tama na yan. Right, nag-iwan tayo ng pangulam mga idol. Okay, tingnan lang natin yung mga idol kung ilang kilo yan. At uh, sigurado ako nga ang talakitok lang dyan ang mahal. Ayan o. Tuloy natin, malapit din mapuno yung banyerang isang oblong. Alright, tingnan natin mamaya idol kung ilang kilo lahat yan. Ay, yung misis ko na lang yung magtingin sa timbang. Ayun, langoy. Kaya yan. Simple. Asaw. Sanay. <laughs> Sanay. Alright. Kayang-kaya, panis. <laughs> Baliwala. So ayan po mga idol yung ating uh, huli. Ayan. May mamsa tayo idol, tapos gulyasan, sito, lapad. At uh, hindi lang natin ako ng video yung mamsa natin idol. At kasi malakas ang ulan kaya hindi natin ako ng video yan. Pero ganyan pa man mga idol ay thanks God pa rin tayo, thanks God pa rin tayo at uh, binigyan pa rin tayo ng pagpapala kahit na malakas ang ulan. Ayan. So ayan idol yung ating uh, kita. Uh, two thousand five hundred. Ayan, two seven minus two hundred, kaya two five, linis na yun ng two five mga idol. Hindi pa rin tayo nalugi mga idol, mayroon pa rin tayong uh, may uwi at uh, may pangalawan sa ating mga estudyante. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. So ayan mga idol, uh, shout out muna tayo. Ayan, isa pong mapagpalang hapon sa inyong lahat mga idol. Alright, shout out muna tayo mga idol. Shout out nga pala dyan kay uh, Idol Bernabe Bagayo dyan po sa Baguio Benguet. Uh, shout out po kay Efren Garay Pateño. Uh, shout out sa Ibay. At uh, shout out kay uh, Hinaro Okudaira at sa Okudaira family dyan po sa Japan. Ay uh, mega mega love shout out po sa inyo lahat. Shout out kay Edmundo Fanoga, Joel Albor, at uh, shout out kay Noel Serapin Santuili, uh, kay Dondon Serapin Santuili. Ayan, uh, shout out po. At uh, shout out kay Carmen Garbo. At uh, shout out kay Sagwa ni Tatay. Ayan, shout out sa iyo idol. At uh, shout out kay Ems Regent Bactad from Kuwait. At uh, shout out kay Kuya Pipoy Official. Shout out kay Ma'am Sita Cordoba, kay Leo Abanilla, dyan po sa Hong Kong. At uh, shout out po kay Maria Epipania Ahaya, dyan po sa San Francisco, California. Ayan. Shout out kay Angel Bacolod. Shout out kay Ryan Santos, dyan po sa Bagong Bayan, Taguig City. Shout out po kay Alvaro Godoy, dyan po sa Caloocan. Ayan, lagi kayo mag-ingat dyan, idol.
Uh, shout out kay uh, Rosalia Dalia from Hong Kong. Ayan, shout out sa iyo, ma'am. Uh, shout out kay Alberto Higit Junior Shout out kay Roger Vlog T V ng uh, Binangonan, Rizal. Shout out kay Manuel Biloy. Shout out kay Arman uh, Suaverdes dyan po sa Dipaculao, uh, Aurora, Borlungan. Ayan. Shout out kay uh, Bibiana Fortaleza. Ayan, Bibiana Fortaleza. Dyan po sa Saint Monique, B A, Binag, Binagong area, Binagong Rizal. Yun ay siguro rin mga idol. <laughs> Binagong Rizal. Ah. At uh, shout out kay uh, Jerry Adiong from Legazpi City, Albay, Bicol. Ayan, mega mega love shout out dyan sa taga Bicol. Shout out kay Nicolas Radio. Shout out kay uh, Jul, uh, Julianito Lorenzana, kay Lawrence T V. At dyan sa Lorenzana family, dyan po sa uh, Cortes. Yan sa from Cortes, Surigao del Sur. At uh, shout out kay Remy Nebio ng uh, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. At uh, shout out sa Carralos family dyan po sa Bulacan. Shout out po. At uh, shout out kay uh, Tulitot. Shout out kay Ray Reniega Official. Shout out kay Rogelio Bascugin. Ayan, shout out sa iyo, idol. At uh, shout out kay uh, Andres Cabalda from Bulalacao. Shout out kay Usilito Alacao. Shout out kay Elmer Tuco from Doha, Qatar. At uh, shout out kay Henrich Lin T V. Shout out kay Chris Cordero ng Negros Occidental. At uh, shout out kay Henry Javier ng Davao City. At uh, shout out kay K S E Traveler. Ayan, K S E Traveler. Ayan, pasuporta po, idol. Um, at uh, shout out kay Rafi is for Fishing, uh, Dobi Channel, uh, John T V Vlog, Renan Fishing Adventure, Kasisid, Kasisi George, at uh, John T V. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, and God bless you all.